Ayan guys, ito ang small village dito sa Netherlands called Zaandam. Ayan o. Ang daming tourist. At mayroong mga ano dyan, dami kasi dito mga ano, tubig. At papasok tayo. Okay. Kasi Sabado ngayon eh, daming tao. Sobrang lamig guys. Ulala la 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 la. Ayan. Hindi pa masyado makita ng lamig kasi. Ang lamig. Ayan. Yan ang windmill guys. Ate Jolie. Mm. <laughs> Lumingon si Ate Julie. <laughs> Ayan si Ate Julie. Ang kasama ko. <laughs> Ay, may duck dito. Sobrang lamig guys. Ulala la la. Ayan. Ayan guys, ang isang yung ah ano to? Old windmill. Yan oh. Doon papasok ako doon. May mga cheese doon libre daw pero hindi naman ako kakain ng cheese. Ayan guys. I-ano ko na eh kasi sobrang lamig na ng kamay ko. Okay. Thanks for watching.